Okay, magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, ngayon isang bagong araw na naman para sa atin. Mabuhay po kayong lahat. Stay safe po kayo dyan kung saan kayo. Okay, ngayon magbibigay na naman ako o magsishare na naman ako sa inyo ng mga karagdagang tips, tipid tips sa pagpapakain ng ating mga manok. Okay, ngayon para hindi po sumasakit yung mga bulsa nyo mga ka-chicken sa pagpapakain ng ating mga alagang manok at saka pabo. O, kung nag-aalaga man kayo o balak nyong mag-alaga pa ng mga manok, o, dahil ito po lamang yung buhay natin, sa lalo na buhay probinsya. Okay, ngayon, o, isi-share ko po sa inyo mga ka-chicken. Okay, manood lang kayo. O para dyan sa mga hindi pa nakapag-subscribe, o, subscribe na lang din po. Panoorin nyo po to.
Isa sa mga kadahilanan kung bakit maraming sumuko sa pagmamanukan ay yung gastos. Kasi hindi natin maaalis na habang dumarami, dumadami yung ating mga alagang manok, ay lumalaki rin yung gastos natin sa pagpapakain sa kanila kung wala tayong mga alternatibo, mga binibigay na pagkain sa kanila. Kung puro lang feeds yung binibigay natin sa kanila, ay masakit po talaga sa bulsa, lalo na kung dumadami sila kasi araw-araw po silang kumakain mga ka-chicken. Kaya ngayon, gumagawa tayo ng mga alternatibong pagkain na maibibigay natin sa kanila para hindi lumalaki yung gastos natin. Marami tayong makitang pagkain nila na nasa paligid lang natin. Katulad nito, yung pinagkainan natin ng pakwan. Yung iba, tinatapon na lang ito. Pero pwede pa natin itong pakain sa ating mga manok. Tanggalin lang po natin yung balat at islice na po natin ng pino. O napakasustansya po nito na pagkain para sa ating mga manok dahil ito po ay prutas. O marami po dito makuha ng mga sustansya para sa kanila, pampalakas ng kanilang immune system.
Hindi din maganda na sa ating mga alagang manok, puro lang feeds yung mga binibigay natin pagkain sa kanila na chemical, kasi kinakain din natin yan. At saka kung puro lang chemical yung na-absorb ng katawan nila, pag kinakain natin, yun din po yung ma-absorb ng katawan natin. Mas maganda po na binibigyan po natin sila ng mga alternatibong pagkain tulad ng prutas, gulay, kasi napakasustansya po para sa kanila at saka pag kinakain po natin, napakasarap po at saka yun po yung na-absorb natin sa kanila. Slice po natin yan ng pino para makain natin mga manok. O, ito pong banana trunk ay napakaganda po para sa ating mga manok kasi rich in fiber po siya at saka rich in potassium. At good for digestion po ito para sa kanilang mga kinakain. O, ayan po, o, masustansya na, o, nakakatipid pa. O, ganyan lang po yung sekreto mga ka-chicken na sinishare ko sa inyo para hindi masakit sa bulsa sa pagpapakain ng ating mga manok habang ito'y ating pinaparami. O, kailangan po natin ng mga alternatibong pagkain para sa kanila na masustansya din. O, ito na po mga ka-chicken yung ating banana trunk. O, pinong-pino na po siya. O, ayan na po, ready na ipakain. At saka ito naman po yung ating asola. O, yung pinakita ko sa inyo, yung mga nakaraang video. O, ito naman po yung kanin, yung mga leftover na kanin.
O, ayan po. At ito naman, ito yung sapal. At ito naman po yung pakwan na pinakita natin kanina. O, at may konti po tayong feeds na nilagay. Nilagyan ko po yan ng tubig para dumami. O, ayan po. Pero konti lang po yan. O, mas nakatipid na po. O, ito po. O, imimix na po natin ito. Imimix natin sila. Tapos ipakain natin sa ating mga alagang manok. O, ganyan lang po yung ginagawa ko mga ka-chicken. O, sana'y may natutunan kayo sa pinakita ko sa inyo. May natutunan kayo sa pag-alaga ng manok o gusto nyong mag-alaga ng mga manok, gusto nyong magsimula, o kung may nakaraan na may na-experience na kayo na nag-alaga kayo pero sumuko kayo sa pagpapakain sa kanila kasi magastos, o ito na po yung paraan na sinishare ko sa inyo para makatipid kayo sa pag-alaga ng ating mga manok. O, imimix na po natin to, tapos ipakain na natin sa ating mga alagang manok.
O, ayan mga kachicken, ano, maraming salamat sa inyong panonood at sana may natutunan kayo sa sinishare ko sa inyo para makatipid sa pagpapakain ng ating mga alaga. Alagang manok, pabo. Okay, maraming salamat po. O, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo pong kalimutang mag-subscribe sa baba at saka i-click yung bell button para notified ka sa mga susunod nating video para updated po kayo. At saka kung nagustuhan nyo po yung video na ito, huwag nyo po kalimutang mag-like at i-share. Okay, maraming salamat po sa inyo at stay safe po sa kayo dyan. God bless.